Isang sulyap sa Jupiter ay hindi maikukumpara sa paghangang tulad sa isang pintura ng isang artista. Pero alam mo ba, pati ang pagpapadala ng spacecraft para aralin ang higanteng ito ay isang sining rin. Ang planetang ito ay nasa layong mga anim na daan at dalawamput walo milyong kilometro mula sa atin, at inaalagaan nito ang daigdig ng mas mahusay kaysa sa atin. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, tinataboy ng Jupiter ang mga mapanganib na asteroid na maaaring tumama sa ating planeta. Bilang pinakamalaking planeta, taglay ng Jupiter ang mga lihim ng unang bahagi ng SolarSystem. Sa kasamaang palad, hindi madali ang pagpapadala ng spacecraft para aralin ang planetang ito. Ang layo ng gas giants at ang nakamamatay na radyasyon ay lubhang nagpapahirap para sa isang space probe na mag-orbit o lumipad malapit sa Jupiter. Hanggang ngayon, siyam na spacecraft na ang bumisita sa Jupiter, kung saan karamihan ay mga F L Y B Y missions. Pero sandali, ang video na ito ay hindi tungkol sa alinman sa mga misyon na iyon. Sa halip, ito ay tungkol sa isa sa pinakakomplikadong space missions na inilunsad ng NASA na eksklusibong para aralin ang planetang ito. Ang tinutukoy ko ay ang Juno Spacecraft, isang misyon na nagkakahalaga ng isa punto lima bilyong dolyar na nakumpleto ang isang dekada sa kalawakan noong dalawang libo at dalawamput isa. At ngayon, dadalhin kita sa isang paglalakbay sa kamanghamanghang paglalakbay ni Juno patungong Jupiter. Kaya, higpitan ang inyong mga sinturong pangkaligtasan. Noong mainit na araw ng tag-init ng lima Agosto dalawang libo at labing isa sa Cape Canaveral, Florida, ang Juno probe ng NASA ay nakapaloob sa isang Atlas rocket upang simulan ang limang taon nitong paglalakbay patungo sa Jupiter. Ang Juno ay espesyal na idinisenyo upang pag-aralan ang pinagmulan at ebolusyon ng mga gas giants. Kasabay nito, ito ay ginawa upang maging matatag at makayanan ang mabagsik at walang awang kapaligiran na ihahain ng planeta. At sa ganito nagsimula ang paglalakbay patungo sa ikalimang planeta ng SolarSystem. Ngunit ang paglalakbay patungong Jupiter ay hindi diretso. Sa halip, sinundan ni Juno ang isang komplikadong ruta. Una, inilagay si Juno sa isang landas na dinala ito lampas sa orbit ng Mars. Susunod, nagsagawa ito ng mga maneuvers sa malalim na kalawakan na nagbalik sa spacecraft pabalik sa daigdig para sa isang kinakailangang gravity assist. Sa wakas, lumampas ang probe sa daigdig noong Oktubre dalawang libo at labintatlo, at ang F L Y B one na ito ay nagpalakas sa bilis nito ng higit sa tatlo punto siyam kilometro s, na sa huli ay nagtakda ng kurso patungong Jupiter. Ngayon, naglalakbay sa bilis na siyamnapu't tatlo libo milya bawat oras, ipinagpatuloy ni Juno ang mahabang paglalakbay nito ng higit sa dalawang taon patungong Jupiter. Sa loob ng dalawang taon na ito, ito ay pangunahing inilagay sa safe mode na nagsara ng lahat ng di kailangan na mga sistema. Sa wakas, noong Enero dalawang libo at labing-anim na, sinimulan ni Juno ang huling lapit nito patungong Jupiter. Sa panahong ito, kumuha ito ng isang kamanghamanghang time-lapse video ng Jupiter at ang apat na Galilean moons nito. Ang video ay binubuo ng isang serye ng mga larawan na kinuha limang araw bago dumating ang spacecraft sa Jupiter, eksaktong nasa layong apat punto walo milyong kilometro mula sa gas giant.
Sa wakas, noong Hulyo dalawang libo at labing-anim na, matapos ang limang taon ng paglalakbay, dumating si Juno sa Jupiter. Sa puntong ito, si Juno ang pinakamabilis na spacecraft sa kasaysayan ng tao. Kaya para bumagal, nagsagawa si Juno ng ilang maneuvers na sa wakas ay naglagay dito sa isang elliptical orbit sa paligid ng Jupiter. Ang trajectory ay idinisenyo upang mapanatili ang probe sa ligtas na distansya mula sa mapanganib na radyasyon ng Jupiter at sapat na malapit para sa eksaktong obserbasyon. Noong Agosto dalawang libo at labing-anim na, natapos ni Juno ang unang orbit nito sa paligid ng Jupiter. Nakakuha ito ng ilan sa pinakakamangha-manghang mga larawan ng planeta, kabilang ang isang pinalawak na larawan na nagpapakita ng mga bluish cloud structures na hindi matatagpuan kahit saan pa sa SolarSystem. Nakunan din ni Juno ang magagandang aurora sa timog ng mga poste ng planeta sa infrared light na karaniwang hindi nakikita ng mata ng tao. Ang Jupiter, ang may pinakamalakas na auroras sa buong SolarSystem. At hindi kailanman naintindihan ng mga siyentipiko kung ano ang sanhi ng mga hindi pangkaraniwang auroras na ito. Gayunpaman, nagbigay si Juno ng ilang sagot para dito. Ipinahiwatig ng spacecraft na ang mga auroras ng Jovian ay marahil resulta ng ilang proseso na nagaganap sa loob ng gas giant sa halip na dulot ng enerhiya ng araw gaya sa daigdig. Dahil sa natatanging dinisenyong orbit nito, si Juno ay maaaring makalapit ng husto sa atmosfera ng planeta, minsan ay naglalakbay lamang ng tatlong libo isang daan milya sa ibabaw ng mga ulap. Pinapayagan nito si Juno na mangolekta ng pinakamahusay na posibleng data tungkol sa nakakahalina na mga ulap ng Jupiter. Ang mga larawang nakuha ng spacecraft ay nagpakita ng isang kamangha-manghang makulay at komplikadong tapestry ng mga ulap na naglalakihang gumagala sa buong planeta at walang matibay na ibabaw. Ang malalaking ulap na ipinakita sa mga larawan ay umaabot sa maraming milya at pangunahing binubuo ng mga ammonium salts. Nakunan din ni Juno ang hilagang pole ng Jupiter sa isang paraan na hindi pa nakita noon. Ang infrared na larawan ay nagpakita ng isang malaking magulong bagyo sa North Pole na napapalibutan ng isang singsing ng walo bahagyang mas maliit na cyclones. Bawat isa sa mga bagyong ito ay halos kasinlaki ng buong North America. Habang ini-explore ang Jupiter, paano makakalimutan ang Great Red Spot? Ang Great Red Spot ay isang napakagandang anticyclone na matatagpuan dalawampu't dalawa degrees sa timog ng equator ng Jupiter at isa sa mga pinaka-iconic na bagyo sa SolarSystem. Noong Hulyo dalawang libo at labimpito, nakakuha si Juno ng mga high-resolution na larawan ng Great Red Spot. Ang isang larawan ng lima mga larawan ay nagpakita ng malaking bagyo sa isang detalye na hindi pa nakita noon. Sinuri ni Juno ang kalaliman ng Great Red Spot at ipinakita na ang mga ugat nito ay umaabot ng dalawang daan milya, halos limampu hanggang isang daan beses na mas malalim kaysa sa mga karagatan ng daigdig. Natuklasan ng spacecraft ang ilang mga bagong bagyo na nagngangalit sa buong gas giant.
Kasabay nito, direktang nakita ng space probe ang internal magnetic field ng Jupiter. Tunay na isang makasaysayang pagtuklas ito dahil ito ang unang pagkakataon na ang isang internal magnetic field ay nakita sa anumang planeta maliban sa daigdig. Sa simula, ang Juno ay planong mag-operate hanggang dalawang libo at labing walo. Ngunit sa pagtingin sa mga kakayahan nito, pinalawig ng NASA ang misyon hanggang Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Kaya't inaasahan na si Juno ay mag-verify ng ilang mga nakaraang teorya ng pagbuo ng planeta sa mga darating na taon. Bukod pa rito, malamang na ipakita ng mga obserbasyon ang mas malalim na istruktura ng planeta hanggang sa pinakapuso ng Jupiter. Ibig sabihin nito, ang spacecraft na ito ay magbibigay sa atin ng mga kahangahangang obserbasyon at walang duda na mag-ukit ng kasaysayan sa larangan ng space observations. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe sa aming channel.